Hi, isang mapagpalang araw ulit sa atin ngayon mga kasaka. So today is another vlog ulit tayo ngayon mga kasaka. So ngayong araw naman mga kasaka ay magbibiyak na kami ng nyog at tatanggalin na namin sa bao yung aming mga kukuprasin na nyog mga kasaka. So ito may dala nga na din ako na wasay at siyempre sako na din na paglalagyan ng mga nilugit na kupras mga kasaka. So kaya ngayon ay nandito tayo ngayon sa damuhan mga kasaka at matataas na punong mga kahoy. Ayan, at yung ating maririnig dito mga kasaka ay walang iba kundi yung mga huni ng ibon at mga kuliglig at kung ano-ano pang maririnig natin dito sa damuhan mga kasaka. Ayan, so ngayong araw nga naman magiging busy ulit tayo ngayon. So maraming maraming salamat nga pala mga kasaka sa mga subscribers at followers namin sa Facebook page at subscribers sa YouTube. So maraming maraming salamat sa inyong pagsusuporta mga kasaka. So nandito yung ibang nyog namin na mga tinambak. So unahin nga pala namin mga kasaka yung tulad ng mga malalayo at nandito sa pinakababa mga kasaka. At pagka natanggalan namin sa bawang mga kasaka ay dadalhin na sa taas doon sa hornuhan ng koprasan. At yun nga, kalabaw ng mga kasaka yung magbubuhat gawa ng malayo at paakyat mga kasaka. So buti naman at may kalabaw si Papa na pwedeng magbuhat ng aming lulutuing kopras. So ito na nga mga kasaka yung unang bibiyakin namin na nyog at ito yung una naming tambak na ito yung pinakamalayo mga kasaka. Kaya dito muna yung unahin namin.